Isang magandang hapon po sa bawat isa po sa atin. Uh, good afternoon po sa lahat. Ayan, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin. Salamat po sa ating uh, Diyos na buhay, sa ating Panginoong Hesus, sa pagdako niya po sa atin, sa akin, upang uh, muli niyang gamitin para mai-share ang kanyang uh, salita sa hapon na ito. Para po sa ating lahat ito, yung salita na uh, ibibigay or ipagkakaloob sa atin ng Panginoon sa hapon po na ito. At ito po yung binigay sa akin ng Panginoon dito po sa Book of Matthew or sa Aklat ng Mateo chapter five verse sixteen. Ito po ay patungkol po sa ilaw. Yan, sabi po dito, Mateo chapter five verse sixteen, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Yan. Sabi po rito ng salita ng ating Panginoon, lalo na po sa akin, sa atin lahat, or sa atin bilang mga uh, tumanggap kay Kristo, bilang mga Kristiyano, bilang mananampalataya, na turo sa atin ng Panginoong Hesus, ng ating Diyos Ama, na lumiwanag sa ating buhay yung ilaw. Yung ilaw na meron tayo, na nasa buhay natin, na siyang ating lalakaran, ating susundin, ating ipapamuhay everyday. Yung ilaw na yon, walang iba kundi si Jesus Christ po. Amen? Then, uh, siya po yung tunay na ilaw na nasa buhay po natin, na dapat po ito'y ating ipinapamuhay, nilalakaran natin yung uh, Panginoon sa buhay natin, yung kalooban niya, and sa buhay natin, uh, lalo na sa loob ng tahanan, amen, sa ating mga kapamilya or kapwa, amen po, uh, panatilihin po natin yung ilaw sa buhay natin na magliwanag, amen po, para makita sa atin ng ating kapamilya or ng ating mga kaibigan or at sa ating kapwa na tayo po ay nagliliwanag at yung ilaw na nasa atin ay patuloy po nating pinagniningas. Hindi po natin to hinahayaan na, na mawala sa atin. Amen po. Kung ikaw, ako, kung sa palagay natin, yung ilaw sa buhay natin parang uh, napupundi, amen, yung baga yung buhay natin, amen, napupundi or minsan nawawala, lumapit tayo sa Diyos na siya yung source ng liwanag. Amen. Siya po yung nagbibigay sa atin ng liwanag sa buhay natin. Amen po. At uh, yun po, na the way na sumusunod tayo kay Jesus Christ, yung buhay natin uh, magliliwanag. Magliliwanag tayo sa paningin ng ating pamilya, magliliwanag tayo sa paningin ng ating kapwa, at tayo po ay magsisilbing ilaw mismo sa paningin nila, sa harapan nila, sa pamamagitan po ng ano po yung liwanag na yun sa buhay natin.
Yun yung mga mabubuting gawa na dapat nating ipakita, amen, sa ating kapamilya, sa ating kapwa, at yung inuutos sa atin ng Panginoon. Amen po, yung salita niya, yung utos niya, na dapat nating susundin, dapat nating ia-apply, ipapamuhay sa pang-araw-araw nating pamumuhay. The way tayo mag-isip, the way tayo magsalita, the way tayong umaksyon, makita din sa atin ng Diyos na, na hindi natin hinahayaan na mamatay yung, yung, yung liwanag o yung ilaw, amen po, na nasa buhay natin. Diba po? Kasi tayo po ay nananatili sa salita ng Panginoon, no matter what happened. Kahit na ano man po yung mga pag- problema o pagsubok na kinakaharap ng bawat isa, ay nananatili pa rin tayo sa totoong ilaw, which is si Jesus Christ. Amen. At ikaw, ako, kapag once na, yun nga, si Jesus Christ ay tinanggap mo po, yan, sa buhay mo, uh, ikaw ay uh, mag, magiging ilaw na rin. Amen. Mag, mag, magiging liwanag ka sa pamilya mo at sa iyong kapwa. Kaya, yun, sabi dito na kapag uh, pinatili natin, amen po, yung ilaw at nagliliwanag tayo sa, sa ating pamilya, makikita ng ating pamilya at kapwa na yung pinaglilingkuran natin is buhay, hindi patay. Kasi si Jesus Christ po ay buhay na buhay. Kaya dapat yung pamumuhay natin, amen po, mamuhay sa liwanag. Amen po. So, para yung ating mga kapamilya at ating kapwa, mapapurihan at maluwalhati nila ang Diyos sa buhay nila. Kasi nakikita sa atin, nakikita sa pamumuhay natin. So, yun lamang mga kapatid, kaibigan. Hanggang dito na lamang po ang short video po namin ni Lord. Purihin ang ating Panginoon sa hapon nito. And God bless us all. Jesus loves you and me and us. Yun lamang po. To God be the glory and bye-bye!